Pag nakikipag-usap ako sa mga miyembro, silang lahat ay may magkakaparehong kahilingan. Hinihiling nilang lahat na makapagbigay sila ng maraming pag-ibig, makapamunga ng maraming mabubuting bunga ng Ebanghelyo, at makapagbago ng maganda para makapasok sa kaharian ng langit. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, ang mga anak ng Diyos ay pag-ibig din. Kaya hindi nila hinahangad ang mabubuting bagay para lang sa mga sarili nila, kundi hinahangad nila ang mabubuting bagay na magpapasaya sa lahat. Kung paanong kawangis ng mga anak ang kanilang mga magulang, ang mga anak ng Diyos ay dapat na ipanganak na muli sa pag-ibig na kawangis ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos para sa inyo ay ang pinakamataas na pag-ibig. Namatay siya sa halip ng mga anak niya na karapat-dapat sa kamatayan dahil sa nagawang kasalanan sa langit at na mga nakatakdang pumasok sa walang hanggang kamatayan at niligtas niya kayo sa pamamagitan ng kanyang mahalagang dugo. Dahil nauunawaan niyo ang pag-ibig niya, naniniwala kayo sa Diyos at papalangit na sumusunod sa Kanya. Dahil natanggap niyo na ang pinakadakilang pag-ibig mula sa Diyos, ano pa ba ang mahihiling niyo? Sinabi ng Diyos na kayo'y magmahalan sa isa't isa kung paanong minahal ko kayo. Ibig sabihin nito na dahil binigyan kayo ng Diyos ng walang hanggang pag-ibig, hindi niyo dapat na naising tumanggap ng pag-ibig mula sa iba, kundi magbahagi ng pag-ibig sa isa't isa. Pag nagbibigay kayo ng pag-ibig at isinasaalang-alang ang isa't isa, magiging masaya kayo at pagkatapos ay hindi na kayo matutukso. Pag may sasabihin kayo, iniisip niyo muna kung ang kausap niyo ay mababalisa, matutuwa o masasaktan sa mga sasabihin niyo. Ito ay pag-ibig. Noon, bago kayo magkaroon ng pananampalataya sa Diyos, sinasabi niyo ang lahat ng nais niyong sabihin. Pero ngayon, dapat lagi niyong uunahin ang iba bago ang mga sarili niyo alinsunod sa salita ng Diyos. Ang magmahalan sa isa't isa ay ang maipanganak na muli. Para ipanganak na muli, dapat kayong magkaroon ng maganda at mabuting puso ni Kristo, na siyang nanalangin para sa mga makasalanan at nagsakripisyo ng sarili para sa kanila. Ang pag-ibig ay matiisin at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi maiinggitin o mapagmalaki o hambog. Hindi magaspang ang kilos. Hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan. Iniisip muna ang iba. Dapat kayong maging asin at ilaw ng sanlibutan, na angkop sa mga anak ng Diyos sa pananalita, pag-uugali at sa lahat ng bagay. Mahirap para sa isang makasariling puso na mabago sa pag-ibig. Dahil mahirap ang ginagawa nyo, nakakatanggap kayo ng maraming pagpapala. Sinabi ni Apostol Pablo na, "Ako'y namamatay araw-araw." Hindi ang laman ang namatay, kundi ang pagmamataas at kasakiman sa mundo.
Ito ay dahil tanging pag namatay ang inyong makasalanang likas, gagana si Kristo sa inyo at makakapagbahagi ng pag-ibig sa pamamagitan niyo. Ibinabahagi natin ang tunay na pag-ibig, ang Pasko na nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Para maibahagi ang ganitong pag-ibig, dapat kayong magkaroon ng magandang puso, gumagawa ng magagandang bagay, gumagamit ng magagandang salita, at gumagawa ng mabuti sa inyong kapwa na nangangailangan. Sikapin na isagawa ang pag-ibig. Pag paulit-ulit kayong nagmamahal at nagbibigay, magiging isang kagawian ito. Pag nanalangin kayo at isinasagawa ito, nakikita ng Diyos ang mga pagsisikap nyo at binabago kayo sa magagandang anak ng Diyos. Ang Ebanghelyo ay tinatawag na mabuting pagdurusa dahil kayo ay nagdurusa para luwalhatiin sa langit. Nagniningning ang pangalan ng mga nagdurusa dahil sa paggawa ng mabuti. Kayo ang mga aktibista para sa espiritual na kasarinlan na nangangaral ng Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa upang mahanap ang mga nawala sa langit at mapanumbalik ang kaharian ng langit. Gaano kaganda ang mga paa ng mga taong nagliligtas ng mga mamamatay. Gaano kaya mamahalin ng Diyos kayong mga nagsasagawa ng gawain na pag-aakay ng mga kaluluwa mula sa impyerno patungo sa langit. Kaya sinasabi ng Diyos na gagawin niya kayong maharlikang pagkapari. Sa langit kung saan nagpapatuloy ang bagong paglikha, hindi kayo kailanman magsasawa roon kahit na mabubuhay kayo magpakailanman. Pag pumalangit tayo, tiyak na kakain kayo sa parehong hapag kasama ang Diyos at kung saan nagpapatuloy ang mga pagdiriwang sa buong kalawakan. Kung paniniwalaan niyo ang salita ng Diyos at isasagawa ito, maipapanganak na muli kayo ng maganda. Umaasa ako na mahahanap niyong lahat ang makalangit na kapamilya na hindi pa natatagpuan at babaguhin niyo sila para makasama natin silang pumalangit.